Diyo, oh.
Kasi na nagtanaw sa ato ada sa
Sige na. Katong kuan, siyang katong naay pineapple.
Kana mo na.
Mao ni? Ah, okay.
Ikaw sa dalaan mo gamay.
Oh, sige. Pero karon pa ba?
Ay, noon jud ko. Ah, mga abig unsa ka precious ni ato ang gidala.
Hoy. Oh, dara. To be continued. Kani siyang bayhana, nangompara na siya pan. Kay mangadto man mi og Mamit di mi.
Birthday mi. Wala may tao diri.
Adto taluyo.
Tama ba niya atong gisudlan?
Oh, manak manak nak. Oh, day.
Ha?
Dili ba diha? Hoy, ato tagtos pikas. <laughs> Wrong side.
Sud ni nagbalay. Sa agta ba na ay bulang kristal ni.
Hoy.
Dito kay mga balay diri.
Magnaknak na lang siguro ta.
Naknak lang. Kayo pakitang numbers balay ka ma.
Wala.